At dahil malapit na nga ito ma-expired, kaya naman gagawa na nga natin ng paraan, gagawin nga naming salad. At sakto naman dahil sobrang init na nga ng panahon, kaya naman perfect nga itong dessert. At yung nanay ko naman ang nakatoka sa pagluluto ng gulaman. At habang hinintay ko nga masala yung fruit cocktail ay naghihiwa na nga ako ng cheese. Dahil sobrang hilig ko nga sa cheese, kaya naman lalahatin ko na nga tong isang box. Talaga namang ang cheese ang isa sa nagpapasarap sa ating salad. Dahil malapit na nga din ito ma-expired, kaya naman bakit pa natin titipirin. Nakakatuwa lang hindi pa nga ito ma-expired, hindi pa nga namin itong gagawing salad. Dahil nakakatikim nga lang kami ng salad pag meron nga lang magbe-birthday. Balak nga sana namin kung meron nga lang magbe-birthday, tsaka nga lang namin ito gagawin. At heto sa kakadaldal ko nga ipinaghalo ko na nga din yung gatas at Nestle cream. At pagkatapos ay may mekos-mekos na nga natin yan. At kung mapapansin nyo ay magkaiba nga pala yung gatas na yan. Bigay pa nga sa amin ito na magpapasko at kami lang din naman nakakain, kaya naman okay na nga ito. At dito pa nga lang habang gumagawa ako ay sobrang natatakam na ako. Hindi pa nga ito tapos at lalagyan pa nga namin ito ng gulaman. Sa tuwing gagawa nga kami ng salad ay white gulaman nga lang nilalagay namin. At heto pinagpapatuloy ko nga ipaghihiwa ng cheese. At nung okay na nga yung gulaman ay agad nga namin nasikaso. At kung mapapansin nyo ay dalawang klase nga pala ginawa namin sa gulaman. At finally, tapos ko na nga din to imekos-mekos. At pwede ko na nga to i-transfer sa lagayan para sa hapon ay pwede na nga namin meriendahin. Dahil sobrang init na nga ng panahon, kaya naman perfect nga itong dessert.